Alright mga lods. Ito by request. Paano daw yung extra potion and free equipment ng dito sa training ground. So yun, nag-ano muna tayo doon. Then sabay na natin tong guide sa training ground. So dito, yung input dito kahit ano to. Kasi hindi naman niya maintindihan talaga yan eh. Yan ah. Tapos yung pangalawa, kailangan mo nang ayusin yung name. Okay, apply for training. Then una, kausapin natin tong knight na to. Sige lang, enter lang ng enter. Okay, next itong monk. Then pangatlo, itong blacksmith. So, para ma-monitor natin yung potion, meron tayong 51. So, pwede mo nang kausapin na lang yan para padala ka na niya dito. So, kausapin mo to si helper. Mo lang para hindi ka paulit-ulit. Pagka na ano mo na siya, di quit na. And then dito sa ano na to, dito wag ka magmamadali. Dahan-dahan ang pindot mo rito. Tulad niyan. Oops, binigyan ka na. Binigyan ka na ng potion, which is 150 na total. Then wag mong pipindutin tong close. Kailangan mo i-close itong game mismo. Need mo isara yung game. So, pakita natin sa full screen. Ito, sasara natin yung game. So, ayan, wala na yung game. Ayan. Then, magre-relaunch tayo. Kasi sinara natin eh. Alright, input lang ako ng mga ano ko, ng mga password and PIN.
Yan na, nakabalik na tayo sa game. Okay. Meron na tayong 150. Kasi pag yun, i-close mo, matiteleport ka niya sa loob. Then, hindi ka na makakabalik dito. Hindi ka na makakabalik. Kaya ang ginawa natin, in-exit natin yung game. So, nandito pa rin tayo, pero nakuha na natin yung potion. Ang iisipin nitong ano na to, NPC is, nakapasok ka na sa loob, then namatay ka lang. So, bibigay niya sa'yo yung extra potion na 50 pa. So, ayan na. Meron ka ng 201 potion. Now, para naman dun sa equipment, daming tao. <laughs> Kailangan mo lang tumawid dun sa kabila. Alam nyo naman na siguro yun. Kung saan yun. Daming tao, pati yung mga loots. Then, kausapin mo lang to, yung lalaki, para pumasok ka na dun sa, ano, sa may test area. Ngayon, pagdating doon sa test area, ito yung mga sagot. Dito naman sa mga question na to, kailangan mo siyang masagot ng tama. Kaya na makukuha mo, pagka nag-choose ka, hindi mo sinunod yung gusto niya, ito ang ibibigay niya sa'yo. Bibigyan ka niya niyan. Ngayon, pagka, ano naman, ano ba yun? Pagka gusto mo ng equipment, ng weapons, kailangan mo sagutin ng tama. So, sa mage, sundin mo yan, yung mga sagot na yan, then magkakaroon ka ng rod or cutter. Ganon din yung merchant, sagutin mo lang, magkakaroon ka ng battle axe.
Acolyte, ganun din, may mace ka naman. Sa archer, meron kang bow. Sa swordsman, magkakaroon ka ng falchion. So yun lang, need mo lang sundin yung mga sagot dito sa IRO Wiki. So yun lang, para meron kang free weapon. Lalo na ngayon na ano, starting nung game, mahalaga yan. May starting weapon ka na. Kaysa pag naging sabihin mo swordsman ka, gagamitin mo knife, hindi, meron ka na. Dito kasi bibigyan ka ng weapon na ano eh. Ano bibigay sa'yo? Katana. O eh, kung gusto mo ng 100 ka, di meron ka na kagad. Yun lang yun, yung extra weapon. Okay mga lods, sana nakatulong. Hanggang sa muli, salamat!